Oro. Ito naman. Pang-apat. Oh, idol. Grabe, tumakbo. Ah, grouper na mga idol. Talaga. Grouper na naman. Yan, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Another day, another adventure naman po tayo. Sa araw na ito ay nandito na po tayo sa laot. Ay bago pa tayo mag-umpisa ay nais po natin pasalamatan ang ating pong may kapal sa walang sawa niya pong pag-iingat, paggabay sa atin at lalong-lalo na po sa pagbigay ng grasya. Maraming maraming salamat, God. At ganoon din sa pag-ingat mo sa araw-araw kong adventure, sa araw-araw kong paglaot. Maraming salamat. Sa araw na ito mga idol ay nandito na po tayo sa laot. Dito na po tayo nag-intro. At saka dito na rin po tayo nagbibideo dahil medyo maalon-alon na talsik-talsikan tayo ng dagat. Yung ating grupo na talsik-talsikan, kaya dito na tayo. Maraming maraming salamat. Adventure na. Kaya maraming salamat ya pala sa panonood nyo sa video ng aking asawa. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawa niyo pong panonood at suporta. Thank you. At sana magaling na ang ano ko, yung ano ko sa dito. Yung ano ba yun? Hubag. Kaya yan, okay na. Pasensya na mga idol kasi nakatali lang yung ano natin, yung ating stand ng GoPro nandiyan, nakatali lang sa palo. Kaya dito tayo sa medyo sa unahan mga wil kasi sa hulihan mahirap. Magtama-tama yung kamay natin. Doon ako hinubagan. Kaya dito tayo sa ano, dito tayo sa unahan. Kaya yan, adventure na. Ito. Sana swertihin tayo sa araw na ito. At bigyan tayo ng grasya ng ating Panginoon. At syempre, lalo-lalo na sa ano, sa mga viewers, ingatan at samahan nyo sana ako sa aking adventure sa araw na ito. At gabayan nyo ako. At pagdasal nyo sana marami akong huli. <laughs> Thank you sa inyong lahat. Kaya yan, adventure na, umpisa na. Sana swertihin tayo sa araw na to. Para makapagpadala tayo ng ating pangangailangan sa aking anak, makapadala tayo ng ating ano, ng pangbaon at pangbahay, pangbayad sa boarding house. Kaya sana swertihin. Unang huli. Lugsok agad, nag-aambon-ambon Ambon mga idol, pero mahina lang yung ambon. Ah. Ah. Are. Huli naman idol. Yun. Lapo na naman. Ah. Eh, good size idol, good size. Aray. Buksan ko muna ang aquarium idol. Ah. Unang huli mga idol, oh. Lapo. Unang mamahalin. Ah. Tara. Yan pa ng ano. Magandang panahon to mga idol, kakain ng isda pag ganito. Pag ganitong panahon. Medyo makulimlim na malon-alon, pero hindi naman ganong kalakihan ng ano, ng alon. Sana mayroon pang magkain mga idol. Sana hindi tayo malastra. Kasi malipat na naman tayo sa ibang ano, ibang bato na naman pag malastra.
Kumbang ka mga idol, lumipat. Laka. Laki na idol, laki yun. Binitawan. Eh, siya nga ay. Binitawan idol. Yun. Hindi na idol. Ito, para malaki na to idol. Ah. Ah. Laka. Naglaban. Anong putol? Padala ka talaga. Ah, yun idol. Ah. Laka. Ah. Ah, oh, la. Eh. Grouper pala idol. Ah. Grouper pala. Unang huli. Thank you Lord. Unang huling grouper mga idol. Sinsya na mga idol kasi nandyan yung ano, dito lang yung ano, isda. Hindi maano, walang maghawak ng ano, ng kamera. Nakatali. Laka, matanggal. Hirap tanggalin mga idol. Nilaok. Unang huling grouper mga idol. Uy, bakit ba? Okay, ayan mga idol oh. Unang huli. Ah. Sana mga idol madagdagan pa. Minute na naman siya mga idol oh. Ibang klase talagang ano na to.
Ah, pero siguro mga 3 kilo siguro. Sobra. Bagal magtungkad mga idol, malalim kasi. Ito yung bato mga idol. Ah, buhay na buhay yung grouper tsaka lapo isang mga idol. Isang grouper. Sa Coron pala idol, tag 850 yung ano. Tag 850 yung grouper yung kilo. Dito sa Kanipo, 700 ang kilo. Pero sa Coron, 850, 850 to 900 ang kilo. Naka. Idol, huli na naman. Ah, laban pa idol. Oh. Oh, huwag ka na mga ano, baka makaputol ka, sayang. Sumakit ang kamay ko ah. Lakas idol.
Laka. Lah, grabe, tumakbo. Ah, grouper naman idol. Eh. Wala ka. Ah. Grouper na naman. Ah. Ah. Yeah. Grouper na naman. Ah. Thank you Lord. Pangalawa na idol. Tsamba sa spot na to ah. Eh. Malaki-laki to idol kaysa kanina. Ganda kasi pag ganitong mga ano idol. Ah. Malaki to kaysa kanina mga idol. Thank you. Ah. Grabe, laki mga idol. Siguro sa mga 3 kilo siguro mahigit o 4 ganyan. Kalakihan kunti sa unang huli. Pira-pira na. Ganda ng lugar na to mga idol ah. Puro grouper yung nagkain ah. Grabe. Ang daming grouper sa spot na to mga idol. Siguro nga naglabasan kay ganda na naman ng panahon no. Maalon-alon na naman. Sa kulimlim. Tulad din nakaraan mga idol, nakarami din akong grouper. Ganun din, maalon siya tapos makulimlim. Kaya naglabasan na naman siguro. Uy! Oh. Ayun idol. Eh, grabe. Muntik pa ako na ano yan idol. Ito malaki na talaga. Ito ko. Eh, muntik pa na ako nahayag ay. Eh, magka itlog-itlog mo sa daan eh.
Ludi, grouper na naman to, idol. Ah. Alaka. Eh, may lagi matanggal. Ah, hindi pa naman yun na batak ng maganda mga idol kasi naano ako. Nadulas. Laka. Laka. Grabe, ang tigas mga idol. Kadala idol. Wala ka. Laban na naman. Paluyahin lang natin mga idol. Huwag natin persahin. Hala! Eh! Putol. Eh, kalapit na. Hala, tanggal pala idol. Eh! Tanggal idol. Sayang. Eh, nako. Hindi yun nakasampak na maganda mga idol. Naano kasi ako. Nadulas. Eh, kasayang ba nimo ay. Grabing sayang ah. Parang grouper naman yan idol. Yun sana malaki yun. Eh, kaganda ng laban niya eh. Biglang nawala mga idol. Biglang gumaan lang. Kala ko naputol. Sayang yan eh. Gubot-gubot pa. Tanggal pa yun. Eh, abya pa siya.
Tanggalin natin ba ito mga idol? Eh, sayang yun ay. Kalaki pa naman yun idol. Hindi ko akalain yun na biglang ano yun ah. Biglang kain yun ah. Tapos tanggal din pala. Muntik pa akong na laglag dito sa kabila. Kalma na naman mga idol. Yung araw natin no, andun na. Patanghali na mga idol. Yun naman. Yun naman idol. Surbulin natin idol, surbulin. Isayang yung kanina ay. Laka matanggal oy. Laka. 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 Laka, grabe yung takbo idol. Laka. Oh, bugil. Hindi lang ito maputol idol, talaga makakarga natin to. Hindi matanggal. Sayang ah. Hindi matanggal. Wala ka. Wala ka. Grabe tigas idol. Lumalaban talaga. Yun. Eh, kita. Ano? Oh. Alaka. Uy. Oo. Grouper na naman. Oh. Yun, oh, thank you. Eh, nakarga na rin. Oh. Pagkatlo. Ah. Eh. Thank you, Lord. Nakarga rin sa wakas. Sayang yung kanina kabitaw ah.
Tatlong grouper na tayo mga idol. Kaya medyo maswerte tayo ngayong araw kahit nakabitaw, ganun talaga. Hindi talaga maiwasan pag may makabitaw mga idol. Kaya tiyaga-tiyaga na lang tayo mag ano. Area naman ulit. Na, sana meron pa. Lumipat yung ibang mga bangka mga idol sa kabila yun, no? Pati dito sa kabila meron din. Yes, naka tatlong grouper na tayo. Bahala na kung walang pangulam, basta may pang... Ay, may ito pala. May lungnos isa. Basta may mga grouper mahuli. Tanggalin mo natin yung bato mga idol. Grabe kaswerte ay. Naka tatlo tayo. Swerte mga idol. Wow, kahit tatlong grouper lang siya idol, tsaka isang lapo. Okay idol. Swerte pa rin. Dahil binigyan tayo ng grasya. Yan, oh. Kalalaki mga idol. Sigurado na. Sobra 10 kilo na itong tatlo. Itag 700, hindi may 7,000 na. Yun. Lah. Oh. Eh. Kinain na ulit. Parang grouper na naman to idol. Malaman sa takbo. Ah. Ah. Eh, parang grouper naman to. Eh, hindi tayo natuloy sa pagsabi mga idol. Biglang hinablot. Oh. Ah, grabe mong takbo eh. Ah.
Hala ka, baka nalubat. Ay, hindi pa pala, kunti na lang. Eh. Hala ka. Eh, sayang hindi ko na-charge kagabi yung ano eh. Battery. Ayun. Ah. Sana yun? Wala, wala. Ayun, sa ilalim. Yung mga idol. Yun oh. Grouper na naman. Eh. Hala ka. Uy. Uy. Magpahawak ka, boy. Ah. Eh. Pang-apat. Ah. Pang-apat na mga idol. Thank you Lord, thank you. Buti na lang naabutan pa sa ano, hindi pa nalubat yung ating battery. Thank you Lord, nakaapat na tayo. Pira na naman. Hala ka. Yung kasama natin sa unahan mga idol, ayun oh. Pauwi na, pauwi. Nakaapat na tayo mga idol. Palubat na siguro. Ay, wala pa. Kunti pa. Ah, sayang ah. Lubat siya anak. Wala pa naman tayong dalang ano, battery. Pa. Yung bangka mga idol, pauwi na yung kasama natin isa. Dami na sigurong huli yan siya. Ah! Eh, di pa natamaan. Sayang yun idol ah, hindi pa natamaan ah.
Hala ka. Okay, ayan mga idol, ayan po yung binta natin, mga idol. Pasensya na po kayo yung pag ano natin kasi yung GoPro, battery ng GoPro, mga idol, ay nalubat. Ayan po yung ating binta lahat. Yung grouper, idol, nakadagdag nga pala ako ng ano nun, ng bali dalawa na grouper ang nagdagdag ko. Ayan po yung binta ko. Maabot po lahat ng 34 kilos yung grouper ko. Nakadagdag ako ng dalawa, bali anim na grouper ang nahuli ko. Ayan. Ang anim na grouper ay 34 kilos times 700, ayan, 23,800. At yung good size, mga idol, ayan, 0.8 times 1,000, ayan, 800. Kaya umabot po ng 24,600. Ayan. Pasensya na, idol, hindi ko na videohan yung dalawang grouper kasi alam nyo naman po na lubat po yung ating GoPro, yung ginagamit. Kaya pasensya na po. Kaya basta yan po yung lahat ng nakita ko sa araw na yun, mga idol. Kaya maraming maraming salamat.